Yun guys, ah, dito tayo sa bahay ng
Gusto magyungkit-yungkit ng ano sinaluto eh.
Kung mga ilang minutes na lang.
nanay, parents ng amo.
Ano, oh, atang, para kanayo apo.
Hmm. Ihaw-ihaw lang ng konti.
Ilang minutes ba? Five, five minutes?
Tapos naman na tayo sa bahay. Ayan, yan si
Master Chef.
Yun. Ayan, yan ang mga galawan.
Oh, left, left, left and right.
Ayan guys, ah, medyo relax-relax lang at uh, shot-shot lang ng konti.
Ah. Pre, ano nga ngalan? Hindi, left.
Lamb chop, manok, at saka pork chop.
Oh, lagay mo na kasi. Ito na makaisip eh.
Ayan.
Bravo.
Dadalawa lang ang kakain guys, pero yung iba dyan para sa katulong na. Ayan.
Eh, eh, miso-miso.
Kita nyo naman. Ilan pa lang kami dito guys. Pero pagka nagsama-sama kami, mga dalawang dosena lahat.
Ten.
Nasa ah, 15 kung matutuloy. Dito kami lahat na.
Ito yung ano. Oh, yan. Yan. Kulay pa lang.
Yun, ready na.
Eh, pasok ng ano, pasok ng
Pampulutan.
Pampatulong.
Pampulutan. Yan.
Pampatulong.
Ayan guys, ang priority dito yung pampulutan. Alright. So hanggang dito na lang. Bye!